At sa video na ito, magbibigay kami ng pagkain sa mga taong palaboy. At isa-isahin nating alamin ang mga buhay nila.
Hello, welcome back to our YouTube channel, Tian T V. At nandito kami ngayon ni Nicole sa Jollibee kasi bibili kami ng Jollibee para ipamigay natin sa mga tao na nangangailangan. At ngayon nakabili na kami ng Jollibee, ito muna yung binili namin para hindi siya masayang. Pag nagkulang to at maraming nangangailangan, bibili kami ulit. At ngayon lalabas na tayo para ma-start na natin ipamigay to. Gusto ko lang pala magpasalamat kay Tita Marilyn at Sir Joey sa nag-sponsor nito. Ngayon nandito na kami sa motor, hinahanap na namin yung motor namin kung saan yung nakapark. Sana ba yung kulay pula dito kasi kulay pula yung motor namin. Ngayon nakita na namin ito pala yung pula, yung lalagyan ng Jollibee pula. Mahirap talaga kasi hanapin yung motor ko kasi maraming kaparehas. Pero buti na lang matalino yung driver. Bilis lang nakita ng motor ko kasi yung motor ko lang nakabaliktad ng parking. At ngayon aalis na kami, dala-dala na namin yung Jollibee. Ito si tatay, madalas ko to nakikita dito sa tuwing dumadaan ako. Binigyan namin ng pagkain at barya at umalis na din kami. At pumunta kami ng Cordoba para mas marami pa kaming makita. At ibang-iba na talaga yung init ngayon at sa init dati. Siguro kaya wala na kami nakitang pulubi kasi sa sobrang init nagtago na. Hindi biro yung init ngayon sa Pilipinas, kahit saglit lang makakasunog ng balat. twelve p m kami namigay para mabigyan yung mga taong hindi pa nakapag-lunch. Ikot namin ang buong Lapu-Lapu, nagbabaka sakali kami na meron kaming mabigyan ng pagkain. Disclaimer, hindi po namin to ginawa para magpasikat or makakuha ng simpatya. Ginawa po namin to to encourage sa mga tao na may kakayang tumulong, tumulong din po tayo. At sa pag-ikot-ikot namin dito sa Lapu-Lapu, marami kaming nakitang iba't ibang klaseng pulubi. Pero madalas mga baliw nagsasalita mag-isa. Malayo-layo na rin yung naikot namin kasi umabot na kami sa dulo ng Lapu-Lapu. At meron kaming nakitang isang babae na merong dalang sako sa ulo at binalikan namin siya.
At ako'y nagtataka kasi huminto siya, tumingin sa pagkain, tapos ngumiti. Kaya tinanong ko siya kung kumain na ba siya.
Ha?
Kaon na ka? Ano yan?
Salamat.
At sobrang sarap sa pakiramdam pag may nabigyan ka at napangiti mo siya at na-appreciate niya yung binigay mo para sa kanya.
Taga diri ra ka nay?
Talawisan.
Ah, unsa din imong gidala nay?
Mga limos man lang to.
Ah, naglimos ka nay? Asa imong pamilya nay?
Isa Anak anak. Nangita po nangita po para niya.
Ah. Ah, ikaw limos sa kanay.
Oo, salamat.
Ah, sige nay.
Salamat ha.
Sige nay, amping na ya.
At nagpahinga kami saglit kasi napagod kami sa init ng biyahe. At naglakad ulit kami para makahanap ng taong mabigyan ng pagkain.
Pero
At nagulat ako sa sinabi ni tatay kasi ayaw daw niya tanggapin yung pagkain kasi meron na daw nagbigay sa kanya. Kaya napag-isip-isipan namin, nabigyan na lang namin siya ng barya.
Sinsiyo. Nakikita. Ah, dito pa tama rin. Dito. Dito tanan. Hmm. Ayaw niya ng Jollibee.
Tagalog Jollibee.
Kasi meron na siya. Oh, ito. Ayaw niya ng Jollibee. Kasi meron na nagbigay ng Jollibee. Ito, bigay mo. Ah.
At inikot namin yung buong merkado, baka meron kaming makitang mas nangangailangan. At ngayon meron na kaming nakita.
At meron kaming nakitang isang P W D at bulag ang kanyang isang mata.
Pagkaon di ko mangawat lang kinasingkasing lang kabus ko maluluoy. Maluoy mo wala ko'y panginabuhian, walay bakante puho naa walay.
At pinakita niya sa amin yung I D niya na P W D siya.
Sige siya.
Sinabi niya dun sa sulat na hindi daw siya magnanakaw. Namamalimos lang siya kahit magkano at kahit anong ibigay sa kanya, tatanggapin niya.
Tagay isa. Sige. Ari na. Ganito ni. Sige.
Wala siya gravy.
Taga natin. Mm. Sige.
Pagkatapos namin bigyan ng pagkain, sobrang saya niya. Bakas sa kanyang muka na sobrang happy niya na nabigyan siya ng pagkain.
Ikaw si Leonard.
At meron pa akong nakitang isang matanda at sobrang na-inspire ako sa story niya. Ang kwento niya, galing siya ng Mindanao. Isa siyang Badjao. Pumunta lang siya dito sa Cebu, dito sa Lapu-Lapu, kasi wala dong pagkain dun sa kanila. Hirap sila sa pagkain. Nakakain lang sila isang beses sa isang araw. At kailangan niya makaipon ng isang libo para mapadala niya dun sa mga anak niya at dun sa asawa niya. At siya mismo nagsasakripisyo, siya lang mag-isa. Natutulog siya sa mga daan, sa gilid-gilid, para manglimos at para makakuha ng pera para mapakain niya dun sa pamilya niya. At tinanong ko siya, wala ka bang plan na umuwi? Sabi niya, gustuhin man niyang umuwi, kaso walang makakain dun sa kanila. Kaya siya na lang mismo nagsakripisyo, manglimos dito para may maibigay dun sa pamilya niya.
Gusto ko lang malaman ng lahat na hindi lahat ng palaboy-laboy sira ang utak. Hindi lahat ng palaboy-laboy may problema. Hindi lahat ng palaboy-laboy baliw. Minsan, merong mga taong palaboy-laboy na may pangarap sa buhay, nagsasakripisyo para sa pamilya. Si nanay pala ay madalas ko nakita sa merkado sa tuwing pumupunta ako dito. Lagi lang siyang palakad-lakad at hindi alam ang direksyon. Kaya napag-isipan namin na bigyan siya ng pagkain. Kaya ang ginawa namin, binigyan namin siya ng Jollibee, binigyan namin siya ng pagkain at tinignan niya. At gusto niyang isauli sa amin yung binigay namin sa kanya kasi kumain na daw siya. Pero sinabi ko, hindi nay, para sa'yo yan. Kainin mo yan para meron ka ng pangkain mamayang gabi or kinabukasan. At nagpasalamat naman si nanay at umalis na.
Before tayo magtapos, gusto ko lang magpasalamat sa nag-sponsor nito, Tita Marilyn and Sir Joey. Super thank you po, sobrang na-appreciate ko. At sa mga bago na padpad dyan sa channel natin, huwag kalimutan mag-iwan isang bagsak na like, comment, and share. And don't forget to click subscribe and click yung notification bell para always yung updated sa lahat ng videos na i-upload natin. Yun lang naman guys, thank you for watching. See you sa next episode.
Watch more video Tian T V and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.